Naglabas ng isang panibagong video ang Hamas noong araw ng Sabado kung saan nakita rito ang dalawang Israeli hostage na hawak sa Gaza Strip mula noong Oktubre 7 na pag-atake sa katimugang bahagi ng Israel. Ang video ay katulad ng mga nakalipas na hostage video na inilabas sa publiko ng Islamist group na kinundina naman ng Israel bilang psychological terrorism. Ang dalawang lalaki na kinilalang sina Keti Sigi na 64 anyos at Omri Miran, 47 anyos, ay isa-isa na nagsalita sa video kung saan inihayag nila ang kanilang pagmamahal sa kanilang mga pamilya at humihiling na palayain na. Si Miran ay na-hostage mula sa kanyang tahanan sa komunidad ng Nahal Oz sa harap yan ng kanyang asawa at dalawang anak na babae noong Hamas killing spree na nagpasiklab ng digmaan doon sa Gaza. Si Sigi naman ay isang dual US citizen na binihag kasama ang kanyang asawa mula sa ibang border town. Kalaunan ay pinalaya naman ang kanyang asawa noong pansamantalang tigil putukan noong Nobyembre ng nakalipas na taon. Matatandaan na publish ang naturang video noong Passover holiday kung saan tradisyonal na ipinagdiriwang ng mga Hudyo ang kwento sa Biblia ng pagkakaroon ng kalayaan mula sa pagkakaalipin sa Egypt. Sa isang punto naman ay napaiyak si Sigi habang kinukwento niya ang pagdiriwang ng holiday kasama ang kanyang pamilya noong nakalipas na taon at inihayag ang kanyang pag-asa na sila ay muling magsasama. Humigit kumulang 250 nga na Israeli at dayuhan ang nabihag sa panahon ng pag-atake ng Hamas na pumatay ng humigit kumulang 1,200 katao na, batayan sa datos mula sa Israeli Tallies. Bilang tugon naman, naglunsad ang Israeli ng isang pag-atake sa Gaza. Nangako na sisirain ng Hamas at iuuwi ang mga bihag. Ang pag-atake naman sa ngayon ay pumatay na ng higit sa 34,000 na mga Palestino ayon sa datos mula sa health authorities sa Gaza na pinamumunuan ng Hamas. Nagkausap sa telepono si US President Joe Biden at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ang nasabing tawag ay ilang araw matapos na mapirmahan ni Biden para maging ganap ng batas ang aid package na 26 billion US dollar para sa Israel. Ito rin ang makailang pagkakataon na na nagkausap sa telepono ang dalawang leader ng bansa. Magugunitang makailang ulit na ngang nanawagan si US President Joe Biden sa Israel na isulong ang permanenteng ceasefire at pagpigil sa pag-atake sa Rafah. Ibinunyag naman ng Israel na kanilang nasira ang Hezbollah military infrastructure sa may Aita Ash-Shab area sa may Lebanon. Ayon sa Israel Defense Forces na kanilang natamaan ng dalawang rockets ang naturang lugar. Ang nasabing pag-atake naman ay isang pagganti sa Hezbollah Kung saan noong nakalipas na mga araw ay tinamaan naman ng rocket ng Hezbollah ang bahagi ng Hardub sa northern Israel. Mula noong Oktubre 8 po yan, ay regular na na nagpapalitan ng putukan ng Israel military at ang Lebanese armed group na Hezbollah. Nananawagan naman ang White House ng mapayapang kilos protesta para sa mga unibersidad doon sa Estados Unidos. Sinabi ni National Security Council spokesman John Kirby na mayroon ng 274 na katao sa apat na unibersidad ang kanilang naaresto nitong weekend lamang. Ilang linggo na nang binulabog ang mga unibersidad sa Amerika ng mga pro-Palestinian protests. Sinabi pa ni Kirby na kanilang nirerespeto ang karapatan ng mapayapang kilos protesta. Magugunita nga na nagsimula ang naturang mga protesta sa Columbia University sa New York at mula noon ay mabilis na itong kumalat sa naturang bansa. Samantala, sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat,